Sa June twenty-six pa nga ang N B A Draft pero marami na sa ngayon ang excited na makitang maglaro itong si Cooper Flagg sa Dallas Mavericks. Ayon sa programang The Dan Patrick Show, sinabi mismo ni Jason Kidd na bagay na bagay itong si Cooper Flagg sa kanila at siya'y nasa tamang lugar. You see mga kaibigan, ang Dallas Mavericks ay malakas na kung sila'y healthy lamang. Mayroon silang Klay Thompson bilang shooting guard, point guard si Kyrie Irving, power forward naman si Anthony Davis at center naman si Dereck Lively. Kaya small forward si Cooper Flagg sa kanila. Ang maganda lang dito ay hindi kinakailangang baguhin ni Cooper Flagg ang kanyang laruan. Kung ano ang kanyang inilalaro sa kolehiyo ay ganoon din ang kanyang ilalaro sa Dallas Mavericks kung siya'y papasok na sa N B A. Hindi maitatanggi na mabigat ang pressure sa mga balikat ng first overall pick dahil malaki ang ekspektasyon sa kanila. Nakasalalay ang kanilang pangalan, ang kanilang dignidad sa kanilang performance. Pero para mismo kay Cooper Flagg mga idol, hindi mabigat ang pressure sa kanya sapagkat ipagpapatuloy niya lang kung ano ang kanyang nasimulan sa kolehiyo ngayon sa Dallas Mavericks, sapagkat yung kanyang posisyon ay ganun pa rin sa kanyang bagong team na Dallas para sa next season. Importante rin po ang mga presensya ni na Kyrie Irving, Klay Thompson at Anthony Davis bilang mga veterano para sa kanya sapagkat siguradong marami siyang matutunan galing sa mga ito. Nasa tamang daan lang ang Golden State Warriors ayon kay Bob Myers para sa kanilang susunod na season pagkatapos na kinapos sila laban sa Minnesota. Ayon pa mismo kay Stephen Curry sa isang interview sa kanya ay magpapatuloy siyang maglalaro ng meaningful basketball kasama si Jimmy Butler. Malaki kasi ang impact ni Butler sa Warriors at pati kay Stephen Curry. Para kay Bob Myers na former Warriors G M at President at naging two-time Executive of the Year para sa kanilang team, ang kinakailangan daw baguhin sa Golden State Warriors ay yung kanilang backup player. Dahil as of now, kitang-kita naman na okay na sina Curry, Green and Jimmy Butler. Ang problema lang kasi ay na-injured si Stephen Curry. Yun ang pumigil sa kanila. Sinabi din naman niya na si Butler sana ang mag-step up, ang magtatawid sa mga labang wala si Stephen Curry. Pero hindi rin naman daw kaya ni Jimmy Butler kung siya lang ang gagawa nun. Sa madaling salita, lahat ay umaasa kay Butler. Pero dapat marami din siyang tulong, marami din ang tutulak sa kanya. Maliban dyan, inaasahan na nga rin ho na magdaragdag ng center ang Warriors at ito ho'y isang veterano. Yan sa ngayon ang kanilang pinaghahandaan dahil siguradong magiging intense at marami silang kakompetensya sa trade market sa paparating na off-season. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga balitang basketball. Tumutok lang palagi para hindi ka mahuli sa mga balitang N B A.